Apat na miyembro ng pamilya arestado sa ikinasang joint buy bust operation sa isang drug den ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 10, Misamis Occidental at Tagoloan PNP sa Barangay Baluarte, Tagoloan, Misamis Oriental. Kinilala ni Agent Hawkin Tuazon, Provincial Chief Intelligence PDEA Region 10, Misamis Occidental, ang suspect na si alias Zoom na isang drug personality at tatlong pamilya nito na pawang mga residente sa nasabing lugar. Sa ikinasang joint operation ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 10 sa Misamis Occidental at Tagoloan Municipal Police Station ay nagresulta sa pagkakaaresto sa apat na suspect at pagdismantle sa drug den.
Ang main target dyan, ma'am, is si ano, ma'am, Jonathan, ma'am. Si Jonathan, ma'am, yun yung resulta ng tactical interview namin sa nahuli namin doon sa Misamis Occidental. Nag-conduct kami ng casing and surveillance target. Then na-found out namin, hindi lang siya nagbebenta, ma'am. Yung bahay niya, ginagawa niya rin drug den. Suyupanan ng drugs. Kabili yung operatiba natin sa kanya kanina, ma'am, at around 1 ng madaling araw. Pero naman yung buy bust operation, ma'am. Haba rin yung panahon na ginugol namin para mahuli to, ma'am. Para hindi na umabot yung drugs doon sa MisOcc.
Oo.
Nagdi-distribute din yan sila dito ng drugs.
Oo.
Sila yung ano, yung runner-runner ni Jonathan, ma'am.
Sa naturang operasyon ay nakumpiska ang 7 gramo ng hinihinalang shabu na may street value na 49,000 pesos. Mahaharap ang mga suspek sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng balitang pulis.